So i-check pala natin yung wall na naka-primer ng liquid tile guys, no. So skim coat yan, tapos liquid tile primer yung ginamit. So ayan guys, sobrang tigas, mag-slide lang yung kuko. At ginamitan ko rin ng masking tape na crocodile guys, no, para masubukan natin kung may sasama or matutuklap pa. So hindi talaga yan matutuklap at saka walang sasama dyan guys. So crocodile lang masking tape yan. So yan yung masking tape na madikit talaga. So sinubukan natin kung may, ayan, idiin pa natin ang husto guys. Idikit talaga natin ang husto. Tapos tatanggalin natin ang pabigla kung may matutuklap or sasama ba. So ganyan katibay yung liquid tile primer guys, no, o kaya yung mga solvent based primer kapag naka-skim coat yung wrap na wall. Yan, iba't ibang parte ng wall yung ititesting natin guys para malaman natin kung may sasama ba talaga o kaya matutuklap. Yung iba guys, dinidikit nila yung masking tape sa pantalon para mawala yung adhesion, pero yung sa akin pure talaga yan guys. At ayan guys, nung nilagnot dalaibot na natin yung masking tape ay wala talagang sumama o natuklap. So dito guys, ititesting natin ang tubig. So ayan guys, no, para lang siyang ano guys, yung dahon ng gabi. Hindi talaga makapenetrate yung tubig yan guys, o kaya yung mga moist, kaya safe yung skim coat.